Naghahanap ka ga ng food trip ng Batanggenyo, ay tama ang video na pinapanood mo dahil may hatid na masarap na bulalo ang karinderyang ito.
Yan.
Sasamahan pa ng sinigang na isda na sa Batangas mula ang makikita ang maliputo.
Wow! Yan ang asim na hinahanap ni Utoy.
Kalderetang kambing na lutong Batanggenyo ay meron din dito.
Kung titingnan nyo naman, ay hindi naman karinderya yan eh. Restaurant na yun eh. Kita nyo naman ang itsura. Pero kasi humble beginning sa mga yan. Nagsimula talaga sa turo-turo. Yan, tayo sasandok na ng bulalo. Kita nyo yung bulalo din eh. Kita nyo yung soup oh. Clear soup, fresh na baka, shredded cabbage. Ah. Masarap naman ang bulalo sa Tagaytay pero hindi ko sadya ipagpapalit ang bulalo namin din sa Batangas. First bite. Thank you, Lord. Iba talagang pagka-fresh ng baka din sa amin. Tapos ang sarap ng timpla ng bulalo nila. Saktong-saktong alat, lasa mo pa yung freshness ng baka, fresh din yung vegetables. Kalderetang kambing. Ang pinagkaiba ng kaldereta din sa amin, pag lutong Batanggenyo, hindi gumagamit ng tomato sauce. Yung iba gumagamit pero sobrang konti lang. Kung gagamit sila ay tomato paste ang gagamitin nila. Bale, nagpapalasa din eh, yung natural na katas ng kambing na talagang pinakuluan ng napakatagal. Tapos liver spread. Tapos may konting cheesy flavor, konting-konti lang na anghang. Yan, yung panga. Wow! Yan ang asim na hinahanap ni Utoy. Yung tender na maliputo, really fresh. Kaya are, pag may restaurant kayo na daanan na may garne, bilhin nyo na. Pero mas maganda, dayuhin nyo din eh. <laughs> Para fresh na fresh talaga. Eh syempre, eh may bone marrow eh. Atin yung susundutin. Yan. Tapos kasama yan litid. Yan.
Ay syatik ne kung napapaibig!